Maayong adlaw. Ani ang mga balita karong adlaw. President Rodrigo Duterte mipagawas og drug matrix nga nagpakita sa mga personalidad nga nalambigit sa illegal nga drogas sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Sa matrix nga gi-release sayong buntag karong adlaw, gipakita ni Duterte ang pangalan ni Leila de Lima ug ang iyang koneksyon sa iyang alleged lover ug driver nga si Ronnie Dayan sa kaniadtong chairman pa si de Lima sa Commission on Human Rights. Si Dayan, alleged drug user sa Urbiztondo, Pangasinan, giingong nakit-an sud sa buwangan sa Pangasinan ug migamit ni Miss Cardinosa, usa ka local government employee sa Urbiztondo nga mao'y dummy niya sa tanan niyang properties. Makita sab sa matrix ang giingong pag-receive ni Dayan sa daw monthly payola gikan sa Bureau of Correction Chief General Franklin Bucayo pinaagi ni Senior Police Officer 1 Palisok sa Provincial Regional Office 1. Naa sab sa matrix si former Justice Undersecretary Francisco Baraan III nga maoy daw trusted undersecretary ni De Lima ug maoy in charge as Bacoor Bureau of Corrections Supervisor. Ang igsuon ni Baraan nga si Pangasinan Provincial Administrator Rafael Baraan, giingong loyal follower sa higala ni Duterte nga si kanhi Pangasinan Governor ug now Pangasinan 5th District Representative Amado Espino. Si Rafael giingong kahibaw sa tanang illegal activities ni Espino tungod kay siya daw ang mitabon sa mga illegal activities ni Espino. Si Pangasinan Board Administrator Raul Sison nalakip sab sa matrix apan wa gi-elaborate ang iyang partisipasyon. Daan nang miingon si Duterte nga si De Lima mao'y top government official nga nag-operate sa drug trade kauban ang high-profile inmates sa Bilibid. Gideny na ni De Lima ang mga alegasyon batok kaniya. Gilungguan sa grupong Abu Sayyaf ang 18 anyos nga hostage nila nga giilang si Patrick Almodavar didto sa Jolo, Sulu. Nakita sa otoridad ang ulo sa biktima nga gisud sa usa ka plastic bag nga gibilin sa tulo ka motorsiklo nga mga tawo. Giingong wala nakabayad sa 1 million peso ransom ang pamilya sa biktima hinungdan nga gilungguan kini. Ang biktima nakidnap sa Barangay Asturias, Jolo niadto pang Hulyo 16. Anak ni kanhi Mayor Edgarino Espina sa syudad sa Maasin, Southern Leyte, nasikop sa mga sakop sa kapulisan sud sa usa ka pension house sa Dan E. Chavez, Barangay Lorega, San Miguel, Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Nadakpan si Roderick James Espina alias Rick Rick, lumad nga taga Maasin City apan kasamtangang nag-abang sa Alson's Inn. Nakuha gikan sa iyang posesyon ang usa ka medium size nga shabu ug mga gamit sa paghingos, usa ka kalibre 45 nga pistola ug 22 kalibre Magnum revolver, usa ka laptop, cellular phone ug cash nga kapin 9,000 pesos. Matod ni Chief Superintendent Noli Talino nga si Roderick bata-bata ni Kerwin Espinosa nga nag-operate sa Cebu. Si Espina mihimakak sa pasangil nga usa siya sa mga gaway ni Espinosa. Gipaubos na sa investigasyon sa PRO7 si Espina aron mahibaw-an kung si kinsa pa ang iyang mga kauban sa pagpamaligyag ilegal nga drogas.
Usa ka manhunt ang gihimo sa kapulisan sa North Cotabato aron sa pagsikop sa tulo ka high-risk inmates nga nakaiskapo kagahapon sa kaadlawon sa North Cotabato Reformatory Center. Giila ang mga escapees nga silang Mama Makalati, Esmael Nasser ug Masunip Kusin. Giawhag sa otoratiba ang mga paryente ug ubang mga kakita sa tulo nga mosumbong sa ilaha. Dugang sa kapulisan nga si Nasser ang pinakadelikado sa tulo nga nalink na kini sa series of bombing, shooting incidents ug ang pagpatay kang former Kabacan Vice Mayor Paul Dulay niadtong niaging tuig. Forbes mipagawas na sa mga pangalan sa Filipino dollar billionaires nga na-recorded this year. For the ninth consecutive year, ang 91-year-old shopping mogul nga si Henry Sy mitop na sab sa listahan tungod sa iyang net worth nga $13.7 billion. Karon tuiga, miubos ang net worth ni Sy gikan sa $14.4 billion. Nasa second spot si JG Summit Holdings John Gokongwei Jr. sa iyang net worth nga $6.8 billion. Samtang ang Aboitiz family nasa third place sa $5 billion. Misunod si Lucio Tan, George T., Tony Tan Caktiong, Jaime Zobel de Ayala and family, Enrique Razon Jr., David Consunji ug 10th placer si Andrew Tan. Matod sa Forbes nga daghang Filipino tycoons ang wa ka experience og pagsaka sa ilang net worths. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, confirmed 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach mao'y mo-host sa Cycle 5 sa Asia's Next Top Model. Kini gikumpirma pinaagi sa official Facebook account sa Asia's Next Top Model kagahapon. Wala pa hinoy official statement si Pia apan aduna kini gitweet sa iyang official Twitter account nga @PiaWurtzbach nga "So excited for the new things to come." Miani kini og daghang komento og share sa social media. Aduna pa'y na-shock apan kasagaran nila malipayon og proud kang Pia. Si Pia mao ang ikaduhang Filipino national nga mag-host sa maong international show. Nauna na niini si Georgina Wilson niadtong Cycle 3. Mga higala, here are the lotto results o gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitahan www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.